Good morning mga kajunk. Have a nice day mga kajunk. Ayan mga kajunk, welcome to my channel. Ayan, dito na naman tayo mga kajunk. Mag-iikot na naman tayo. Ayan, ready na naman si Tora Tora. Ayan, ready to rides. <laughs> Ayan ang ating pandigmang timbangan. Yan, ready na. Ayan, ikot tayo, maaga tayo ngayon. Para hindi tayo abutan masyado ng init. <laughs> Samahan niyo ako mga kajunk. At uh, ikutin na naman natin yung mga kasukian natin. <laughs> Ayan. Samahan niyo ako, let's go! Ayan mga kajunk, papunta tayo dun sa dulo dun, sa kabila. Punta tayo dun. Maraming suki tayo dun sa looban dyan. Ah, marami mga ano mo. Mga kayamanan mo dyan. <laughs> Tulog pa ata ito. Tulog pa yung suki natin. Walang nasagot. <laughs> Tulog pa. May mga bote. Ha?
Ganito, ito.
Eh, bossing.
Magkano electric fan?
Ah, tinitimbang lang natin yan.
Ha?
Tinitimbang. Okay. Tayo palang bote dyan.
Tintimbang yan?
Hmm.
Electric fan?
Hmm.
Kunin ko pa yung mga karton niya.
Okay.
Kunin niyo na nga yung mga ano ninyo.
Ayan mga kadyang. Pakaganda bulaklak. <laughs> Bulaklak. Ganda mga kadyang. Ganda ng bulaklak. Ano yun, bossing? Ha? Ano yan? Ay, oo. Kalakal yan, kalakal.
Tapon, tatapon na sa...
Kalakal, kalakal. Atin po natin. Ay, Ah, kadyang, graduate, graduation dito sa atin, uh, Brani, Sunnybrook two.
Wala, wala na ko load.
Ayan, si Madam, oh. Mga tinda ni Madam, oh.
Hindi na ko kayo tubig.
Graduation! Ah, mga kalakal mo! Kalakal mo! Kalakal! Ay, pala tayo dyan mga kadyang. Yung mga suki natin.
Let's welcome the awardees from grade seven Villa with their, with their advisor, Miz Baby R.
Mga kajang, ang ganda ng bulaklak oh. Anong tawag sa inyo nitong mga bulaklak?
Also welcome the Academic Excellence Awardees from grade eight Mapagmahal under the supervision of Miss Ariel C.
Ang ganda. Ah, bulaklak.
Aaron and Ma'am Mary Christine Dela.
Ah, ganda ng bulaklak mga kajang. Anong tawag sa inyo nitong uh, halaman na to? Ganda ng bulaklak ah. Punta tayo doon mga kajang. Dito tayo doon sa kabilang street. Kaya let's go. Sa ako. <laughs> Yeah. Oo. Ano? Ay, gising lang ni madam. <laughs> Dami mga bote. Um, one point five. Ay, may mga dami sa taas. Ayan, mga Durabox.
Nandun po kasi yung aking anak sa ano sa baba.
Durabox. Uh, tanggalin ko na lang. Ako magtanggal.
Ah, sige, sige.
Sige, sige. Itong kasi hindi mo ibibintayan.
Ay, hindi.
Hindi, ah, sorry.
Ayos na yan.
Itong mga ano to, mga <laughs> basta yung Durabox lang.
Ah, Durabox, saka karton.
Durabox. Karton, mga karton. Ha, ito mga karton.
Oh, yeah.
Sige, sige. Maraming karton ni madam. Ayan. Nagkikaya si madam. <laughs> Ito may Durabox. Ayan. Durabox. Punta tayo ng suki natin. Meron. Pumunta na kasi tayo doon. Wala siya. Nasa taas. Pabalik tayo doon. Ayan. Pero wala tayo nakuha doon. <laughs> Wala na mga buti. <laughs> Marami tayong Wilkins. Ito may mga uh, Absolute one point five. Ayan. Ayan. Uh, Durabox tayo dyan. Mga karton na box dyan. Hmm, dogi. Ah, dogi.
Kaya sa pangunguna po ng ating, of course, palakpakan natin, Pres Ariel Lamera, ang ating F P T A President, with Pres Vergara, Pres Kiss, Pres Oxon, at the rest ng P T A officers na nag-ambag ng malaki sa paaralan ng gadget.
Tawa ka dyan. Ito. Mga tayo Durabox. Halos kalahati pa lang tayo. Ayan, pero kunti na lang, makapuno na rin tayo. Ayan, marami tayong karton. Ayan. Pumunta tayo doon, eh, balikan natin yung mga suki natin doon. Kanina tulog pa. Hindi pa natin <laughs> hindi natin nakuha yung kalakal ngayon.
Pinakita ninyo ang support dito sa paaralan.
Nakita, nakita nila tayo.
At sa lahat ng mga batang na-award ngayon, out of three thousand six hundred I hope you realize na you are smart enough at
Kaya balikan natin doon sa may dulo. Ayan. Kaway, kaway! Kaway na! Kaway na! Oh, kaway na! Kaway na! Ayan! Makita mo ha, manood ka.
Yung anak kong malalaki.
Ah, kaya, kaya konti lang ang bote mo ngayon.
Oo, kasi bote ko.
Ah, sige.
Nasa, ano ba yun?
Ah.
Sa, sa Maynila? Sa Maynila?
Ha?
Tuguegarao?
Raw.
Ah, Tuguegarao. Uh, kaya wala buti masyado.
Ay, kaunti kaya walang boting kaunti.
Mga kajunk. Wala tayo dito. Uh, marami na tayo ditong makukuha kalakal. <laughs> Yan. At dito sa kabila. Eh. Yan, hindi pa tayo masyado puno. Puro karton lang itong karga natin. Yan. Yan, ampaw pa, ampaw. Yan, para mapuno tayo, pasukin natin dito yung mga suki natin. Sa dulo. Yan. Tara, samahan niyo ako. Let's go. Wilkins, mga Wilkins. Tatlo lang, eh. Tatlo lang.
Marat na lang yun, ah.
Tatlo lang. Sige, sige. Tatlo lang. Yung tatlong Wilkins. Uy, sobrang laki niya na.
Ay, pupunta dito.
<laughs> Sobrang laki.
Ito.
Akala ko napakalaki.
Maganda yan. Ito, tatapon na.
Ayos.
Ay, nagdumaan ka kay nanay.
Ah. Nanay. Sino nanay?
Nanay Marivic, yung sa giter.
Ay, wala pa. Ay, hindi.
Ay, hinihintay ka nun.
Bakit wala dito? Wala dito? Wala dito.
Andun nga sa gate.
Ako, eh, hindi naman makapunta yun dito. Busy yun eh. Sige, ako na magpipili mo na. Piliin natin yan. Sige na.
Oo, naghintay pa naman.
Hmm, sa'yo, ayan muna yung mga kalakal mo. Para ano, pamin na natin. Ayan, may Wilkins tayo. Ayan, apat na Wilkins.
Ito lang kukuha ko. Ito basura.
Ito, mga plastic. Oh. Hala, hala, hala. Pipiliin natin. Piliin natin.
Oo. Ilagay mo lang dyan.
So, ayan. Sorry. Wala naman reject to. Wala, titimbangin muna natin ano, kasi may laman na itong dalawang ano. Ito, may mga washing na maliit. Oh. Mini washing. <laughs> Ayan, may battery, bakal.
Sa TikTok yan.
Oo nga. <laughs> Lata.
TikTok yan.
Ay, si madam. Ay, ipon si madam. Oo, ganun talaga.
Oo ah, pantay na, pantay na, pantay na mukha mo dyan.
Ganun. Oo, ganun talaga. Ganun talaga, madam. Oo, ganun talaga. Oo.
Hi guys.
Eh, wala tayong magagawa. Summer ngayon. Oo, summer.
Hi guys.
Kung hindi lang summer, hindi tayo, ano, eh, alangan naman hindi tayo mag-iikot.
Binta na kayo ng dito.
Hanap buhay natin to eh.
Init pa naman.
Hanap buhay natin yan. Kaya kailangan natin mag-ikot. Kahit abutan tayo ng init, ar ulan dyan, gagawin natin yun. Mm. Basta sa mga suki natin, yung mga mahal natin suki, oh, yan. Okay na, okay na.
Hi guys.
Oh. Ah, hello. Oh.
Dito na po kayo bumili mag, ano, magbenta ng mga kalakal nyo.
Yung mga mahal nating suki. <laughs> Oo, oh, oh, saglit. Ayun to, may tumatawag, may tumatawag sa atin, oh.
Ito, oh, yan oh. Tingnan mo, may tumatawag na sa'yo.
Oh, si Tropa, oh. Antay mo ako dyan, antay mo ako. Napakadami, napakadami nating Wilkins. Ito pa, mga one point five. Mga bote tayo dyan. Mga plastic, sari-sari. Mga dyan. Pero punta tayo pa tayo pupunta doon. Pupunta pa natin yung mga suki natin na iba doon. At uh, marami pang kalakal sila. Yan. Yan. Yan, ganda ng tubo ng niyog. At may tanim si madam ng ano natin. Suki natin yan. Ganda ng tubo ng niyog.
So,
Sige.
ay, ito yung halaman.
Ah, yung nyug, yung nyug, yung, yung ano, nyug mo. Hmm. Ang ganda kasi ng tubo.
O, bigla na lang tumubo.
Ah.
Bigla na lang tumubo.
Oo nga, ang ganda oh. Tinanim mo talaga ito?
Maliit lang yan.
Oh, ang ganda oh. Ang ganda. Ang ganda ng tubo. Mm. Anong, ano, ang ano yan, yung ano niya, yung variety niya, yung mababa lang?
Maliit lang yan. Ako yung ano lang sa sa bagong,
Oo, yung mababa lang. Nabunga na siya, nabababa lang.
sa bagong taon.
Oo, oo. Oo, ganun pala yung variety niya, mga kadyang ko. Mababa lang talaga na ano to, nanyog. Yung nabunga na siya, mababa pa lang.
Una, naka, nabuhay lang sa ano yan.
Hmm. Daming Wilkins naman. May Wilkins.
Ano ko, lamig mo ata ito ng asawa.
Hmm. Oh, baby, ano ka baby? Bakas, bakas, bakasyon ka na baby? Bakasyon na? Oh, oh. Bakasyon na siya, bakasyon na. Maraming plastic. Hmm. Hmm. Hmm.
Bakit may papi?
Daming bote. Daming bote ng mga bata. Ayan, mga gin. Yan, bote. Oh, may mga plastic tayo. May mga plastic. Ah, meron pa, be?
Ilang piraso ibukod?
Oh, ah, bukod, bukod. Sige, sige. Ay, may papaya. Oh. Bukod mo, boy. Wala na, boy?
Kaya nakuha sila doon.
Oh, sige.
Ha?
Ha?
Sila nakuha silang buti doon sa taas. Ingay.
Dami nating Wilkins mga kadyang. Kaya mga Wilkins natin. Yan si tatay yan. Nagbibinta sana yan. Busy. Yan, busy si tatay. Marami siyang kalakal din dyan. <laughs> Nasa busy siya. Maraming ginagawa. Ayan, marami siyang mga tanim dyan. Bumubulaklak na yung avocado. Avocado. Ayan. Daming bulaklak na avocado. Tig, tig avocadohan na ngayon mga kadyang. Dami na naman tayo matitikmang avocado. Tapos na yung mangga, avocado naman. Yan, kakarating lang natin mga kadyang. Kaya ito, napakadami nating Wilkins. Oh, nakakuha tayong Durabox dyan. Meron tayong mga electric fan dyan, mga karton, bote, plastic, one point five. Sari-sari nakuha natin. Ayan, padami nating Wilkins. Ayan, dami nating Wilkins. Mga kadyang. Dami natin nakuha ngayon. Yan. Puno tayo mga kadyang. Kakarating lang natin. Ayan, ito.
Bye-bye na mga kajunk. Bye-bye. Thank you for watching mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.